Magandang araw mga kabrum-brum, panibagong buhay. For today's videos nga pala ay pupunta tayo ng Pampanga, na kung saan sa Angeles ay unang bagsak natin. Yan ang ibigay sa ating ruta. Pangalawang bagsak natin ay Mabalacat, Pampanga. Yan. At shoutout nga pala sa ating mga solid na supporters, mga kaibigan, mga kuya. Insert kay mama at papa, yan. At dahil binigyan nga pala tayo ng malayong biyahe, ay agad-agarin ko na nga pala, yan. Madalang nga pala tayo makapunta sa parteng norte dahil ang binigay-bigay lagi sa ating biyahe ay Laguna area. Yan. Kaya kung mapapansin nyo, talagang palingalinga ako dyan kung saan ako liliko, kung kakaliwa o kakain.
A few moments later.
Agi, pre, mga nawawala na yata tayo. Agi, oh. Oh. Waze, ano na? Waze, ano na? Grabe, oh. Oh. Nasa tubuhan na tayo ata, oh. Mga tubuhan na. Guys, naliligaw na tayo, guys. Tubuhan na to, hindi na to ano. Oh. Daan pa ba to? Ah. May kabo sa likod, oh. Grabe. Hmm. Buhay biyahero talaga. Maliligaw ka talaga. At pagkatapos nga pala ng aking biyahe, ay nagpasya akong dumaan dito kina David, sa aking idolo na taga Mabalacat City. Yan, isa nga pala yung pro player dito sa ano, sa kanilang lugar dahil intertown siya dito. Yan, pinaka-idol ko talaga sa ano, sa buong Mabalacat yan, oh. Binidyo-video pa niya ako. Papa-autograph ako sa tatay niya kasi sobrang bait ng tatay niya. Yan, at pagkalipas, pagkalipas ang ilang oras, ayan, nagpasya ako na umalis na dahil tangay-tangay ko na yung al- albor ko na damit. Kitang-kita niya naman, laki ng ngiti ko dyan. Sobra. Sobrang salamat, thankful ako sa idol ko na yan kasi sobrang bait, humble, kasi kahit sobrang lakas niya maglaro, hindi pa rin siya nagkakayabang sa sarili niya. Yan. Sana patuloy kang ano, pagpalain ng may kapal yan. Shoutout sa'yo, David. Um,